Eh karamihan sa tao'y nagawa ay gabi. Oh. Di ginawa lahat ng tao'y walang biyaya ang Diyos. Ganun ba? Pagka raw sikat na araw, sikat na ang biyaya ng Diyos. Kaya pagkagabit, lubog na araw, huwag ka magwawalis at lalabas. O, dyan mo kinuha yung paniniwala mo na yun. Oh. Naku, yung mga bata, ikaw, papilahin, papilahin mo. Papilahin mo. Ating ikang ilagpas sa kabaong. Eh baka may sumunod, ika. Talaga may susunod. Ganun, ganun man, may susunod talaga. Ikaw nga yata ang susunod eh. Oo. Saan mo kinuha yung paniwala mo na yun? May batayan ba yun? Saan ang batayan nun? Nasa Biblia ba yun? Salita ba ng Diyos yun? O salit-saling sabi ng mga tao, ipinaniwala sa atin na hindi natin sinuri kung saan nanggaling ang batayan? Ate nyo ha? Give me a toast. Saan galing yun? Ha? Na pag nagdiriwang, o kaya may pagtatagumpay na nangyari, o kaya mayroong wish, magtutos, saka inom. Hmm. Uminom ka ba? Hindi po. Hindi tatalab eh. Dapat uminom ka. Hindi mo ko sinabayan eh. O ano po ibig sabihin nun, mga kababayan? Dapat alam mo saan nanggaling yung toast. Oh. May ginagawa tayo, kuminsan din natin inalam kung saan galing. Alamin mo, bakit pag Biyernes bawal maligo? Oh. Biyernes Santo. Biyernes Santo. Hindi ba? Bawal tumalon. Ha? Bakit? Patay yung Diyos, patay. Bawal tumawa, bawal kumain ng karne. Bakit? Sakripisyo, kain sakripisyo, bawal ng karne. O di, tanggapin ko, sakripisyo, bawal ng karne. Eh, ang karne magkano? Ang baka, one twenty ho yung, ano, yung isang kilo. Eh, bawal ang karne, Biyernes Santo. Yung mayayaman na anong ginawa? Bumili ng Blue Marlin. three hundred fifty isang kilo, isda kasi yun eh. Pero masarap. Ha? Nagsakripisyo siya. Hindi siya kumain ng karne, one twenty isang kilo. Pero ang binili niya, Blue Marlin saka alimango. Ayun. Mas mahal pa sa karne. Ano yun? Saan mo napulot yun? Na kaya bawal maligo, patay ang Diyos. Oh. At pag Biyernes Santo raw, mag-abang ka raw ng, ng saging, yung tutulo doon sa puso eh. At magkakaanting-anting ka. <laughs> Ayun. Yan. <laughs> Sabi ko, paniniwala. Marami tayong paniniwala. Galing sa relihiyong ating kinagisnan eh. Pero saan mo ibabatay? Meron bang nota? Wala yata sa nota eh. Tayo ha? Papakita ko. Huwag kayong magagalit.
What?
Payag kayo. May sasabihin mo ako.
Bro, what are you talking about, man?
Masakit.
Payag kayo.
Are you serious?
Pero kayo magagalit. No. Bago bumaba ng bahay, eh umaalulong yung aso. Ah. Hating gabi. Nagkakagulo yung mga aso. Kakay, ano ba yun? Oh, Diyos ko. Tanungin nga natin bakit meron nun. <laughs> Ito ah. Wala kasi sa Biblia yun eh. Dito sa Katisismo, meron nun. Ang tanda ng Santa Cruz. Ang tanda ng Santa Cruz. Ang tanda ng Santa Cruz, ang ipag-adya mo sa amin, Panginoon naming Diyos, sa mga kaaway namin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ano raw po ang tanda ng Santa Cruz? Yan daw po ay ipang-aadya sa mga kaaway. Kaya nga pag may impacto, may demonyo, may asong umaalulong. Ha? Hindi magkama yun. <laughs> Kumidlat ng malakas. Eh, mabilis yung driver sa highway, mababangga. Pang-adya sa kaaway eh. Di ba? Pang-adya sa disgrasya. Ang nakakapagtaka, hanggang hindi ko maisip talaga. Nagbibiyahe kami. Pagtapat sa simbahan, siguro may kaaway sa loob. Di ba?
You serious?
Tama ba yun? Ba? Teka mamaya kung may dumaan prosesyon. At ang pinagpo-prosesyon si Santa Maria. Pagtapat kay Santa Maria, pag-adya mo ko sa kaaway. Pati si Maria inaway na. Oo, sige, patunayan sa akin nasa Biblia yon. Wala sa Biblia, nandito. Pero walang, wala sa nota. Kumbaga sa kanta, hindi mo malaman kung sa pagitan ng half note at saka ng whole note. Wala kasi sa Biblia. Pero nandito, pero hindi mo maintindihan kung pag-adya ba talaga sa kaaway yun o pampalakas ng power. Eh dahil pagpasok mo sa simbahan eh, sabi ng pare, pag-adya mo ko sa mga kaaway ko. Ang malaki yung kanya eh. Eh sasagot marami, lalo ka naman namin kaaway. Ewan ko kung naintindihan niyo yung ibig sabihin. Sabi ko, oh, may kontrata tayo, huwag kayong magagalit. <laughs> Mag-aral ka ng relihiyon, ilagay mo sa batayan, at ang batayan ng relihiyon, ang salita ng Diyos o ang Biblia. Wala na pong iba. Gusto niyong maging dapat sa Diyos, eto. Meron naman Biblia Katoliko kung ayaw niyo ng Biblia ng Protestante. Pareho lang naman yun eh. Oh. Eh kaso sa atin, ginawa natin, tamad-tamad natin.
E de, nagmimisa. Meron siyang dalawang pulpito eh. Isa kanya, isa doon sa... Pupunta ngayon yung isa. Ang unang pagbasa. Then the people of the land took Jehoahaz, the son of Joahaz, and made him king in his father's stead in Jerusalem. Ang unang pagbasa. Bumasa ng kapiraso. Salamat.